Meron na naman ligaw na ibon dito sa atin guys. Oh. Ayun siya oh. Kulay green siya. Hindi ko alam kung kanino. Titignan natin kung mahuhuli natin siya. Tapos check natin kung meron siyang leg band. Ayun siya, mukhang pagod na pagod siya. Tapos gutom na gutom na rin kagaya ng mga ibon na naliligaw dito sa atin. Ayan, susubukan natin siyang hulihin. Tapos napakainit pa ng panahon. Buti na lang yung colony natin ay nakatalikod na dito sa may araw kaya medyo hindi sila masyadong naiinitan. Pero banda dito sa ano, sa may dun sa may kay Tiny, ayan, medyo mainit pa yung araw. Ayan siya guys, oh, i-close up natin. Ayun, ayun, ayun siya. Oh. Ayan. Ayan, try natin siyang hulihin. Tapos titignan natin kung may leg band para maisoli natin kung kanino ibon to, kasi hindi siya makakapasok dito sa ano, dito sa may mga mesh wire natin dahil one by one lang yung hole nito. So ayan siya, oh, hindi siya masyadong mailap. Siguro pagod na to at gutom. And kukunin lang natin yung catcher natin guys, no. Try natin siyang hulihin. Ayun siya guys, oh. Pinipilit niya yung sarili niya sa ano, dito sa may mesh wire natin, kaso hindi siya makapasok. So hahayaan muna natin siya para hindi siya mabulabog. Kukuha tayo ng tiyempo para mahuli natin siya. Sa tingin ko pagod na pagod na to. Tapos nakikita niya pa yung mga ano, mga ibang kasama niya na ibon dito, kaya hindi siya umaalis. Sa nakikita ko wala siyang ano, wala siyang leg band. Tapos ano lang siya, green fisher lang siya. Yun nga lang, hindi natin alam kung anong karga nito. Baka may ibang karga na to na pale or opa or dan follow. Ayan, hindi natin alam dahil wala siyang leg band. Pero try pa rin natin siyang hulihin. Sayang naman kasi para makapakain natin siya at mabigyan natin siya ng inumin. Ayan siya, oh. Pagod na pagod na siya, oh. Hintayin lang natin, kukuha lang tayo ng tiyempo. Plano kong buksan tong ano na to, etong pinto natin na to, para makapasok siya. Tapos dun sa loob natin siya huhulihin. Kasi pagdating niya sa loob, hindi na makakalabas ng mga yan. Ayun siya guys, oh. Hindi pa ako makapasok dito sa gate natin dahil baka bigla siyang umalis, lumayo siya. So hintayin lang muna natin na kumuha tayo ng tiyempo. Ayan siya, oh. Pabalik-balik dyan sa may ano. Kasi nakikita niya yung mga kasama niya ng ibon dun, yung nasa loob ng colony natin. Gusto niyang pumasok, kaso yun nga, hindi siya makapasok dahil ano, masikip lang itong mga mesh wire natin na to. Hindi talaga makakalabas at makakapasok yung ano, yung mga ibon natin. Ayan siya, oh. Kaso yung catcher natin nandun sa loob ng colony, hindi tayo makapasok. So kukuha tayo ng tiyempo. Ayan, sana mahuli natin siya para ano, mapakain natin. Ayan siya guys, oh. Try natin pumasok dito sa colony. Dahan-dahan lang.
Para kunin yung ano, yung catcher natin. Tapos tatanggalin ko tong ano, itong screen na to, yung pinaka door closer niya para mabuksan natin yung ano, itong pinto. Kung di man natin siya mahuli sa catcher, try natin papasukin dito sa loob ng ano, ng colony natin. Ayan, tatanggalin ko lang to. Ayan, nasa loob na tayo ng ano. Ay, ang hirap. Ayan. Nasa loob na tayo ng colony. Pero ayun pa rin siya. Ayun, ayun, lumayo siya. Ayun. Pumunta siya dun sa may aratilis. Oh, nakikita niyo guys. Ayun siya oh. Ayun, ayun. Nabulabog siya pero babalik pa rin yan kasi nakikita niya itong mga ibon natin. Ayun siya oh. Ayun, ayun. Ayan, ayun. Dumapo dun sa may ano, sa may isolation natin. Ayan, kukunin natin yung ano, yun yung catcher natin eh. Ito guys, tinanggal ko na itong ano, itong door closure natin para mabuksan natin itong ano. Ayan yung pinto natin. Kasi nakalock naman yung mga ano natin, yung mga cage natin, hindi naman makakalabas yung mga ibon na nandito sa loob ng colony natin. So titignan natin kung nasa na siya. Hindi ko alam kung saan na pumunta pero sigurado ko babalik yun dahil marami siya nakikitang ibon dito sa atin. Ayan, so hintay lang natin siya. Sana mahuli natin siya. Yan, habang hinihintay natin siya, pakainin muna natin itong mga manokis natin tsaka yung mga kalapati natin. Tapos magpapalit na rin tayo ng tubig dahil naka-dextrose sila ngayon, Sabado. Ayan, papalitan natin ng fresh tubig yung ano nila, yung inumin. Hello guys, magandang tanghali po sa inyong lahat, no? Nandito po ulit tayo sa ating ibunan dahil meron akong good news sa inyo. Yun nga no, yung ligaw na ibon dito sa atin nung isang araw na hindi natin siya nahuli kasi nabulabog natin siya nung time na pumasok tayo dito sa ating colony, pero hindi siya masyadong lumayo. Palipat-lipat lang siya dyan sa may mga halaman natin, tapos dito patawid-tawid dito sa may mesh wire natin. Kaso hindi nga siya makapasok dahil maliliit po yung butas ng mga mesh wire natin. So nung araw din na yon ay hindi ko sinarado itong ano, itong pintuan natin. Ang ginawa ko, binuksan ko lang siya ng ganyan, yung makakapasok na siya at hindi makakapasok yung mga manok natin kasi for sure papasok yan dahil maraming pagkain na nagkalat dito sa flooring natin. So yung araw na yon, hindi ko sinarado. So iniwan ko lang ganyan yung ano natin, itong pinto natin para anytime na bumalik siya, makakapasok siya sa loob. Tapos binigyan ko ng pagkain dito sa may ano, kagaya ng ginawa natin dun sa, kung maalala nyo, yung gray wing na nakawala din dito sa atin sa wild. So ang ginawa ko, naglagay din ako ng pagkain dito sa taas ng ano, sa taas ng hagdan natin o yung ladder natin, tsaka tubig. Yun, sa paraan na alam natin ay pumasok nga yung ano, yung ibon na ligaw dito sa atin at nahuli ko na rin siya. Nandun nakakulong na siya ngayon. Hindi ko nga po nabidyohan yung paghuli ko sa kanya dahil hindi ko dala yung cellphone natin noon that time. So papakita ko sa inyo guys kung ano ang itsura ng ano, ng ibon na nahuli natin. Ito siya oh.
So ito na nga guys, no, yung ibon na naligaw dito sa atin na nahuli natin nung isang araw. Actually magdadalawang araw na dito sa atin to. Pinakain at pinainom na rin po natin siya ng vitamin. At the same time na disinfect na rin po natin siya kasi galing siya sa wild. So hindi natin alam kung ano yung sakit na dala niya kaya pinaliguan po natin siya ng wash out. So ngayon kung makikita nyo guys, napakasigla na ng ibon. Nakakain na po siya, nawala yung stress sa katawan niya dahil napainom na po natin siya ng vitamin. Kaso wala siyang leg band sa nakikita nyo guys. Kaya hindi po natin malaman kung kanino ibon to. Hindi natin maipost sa community para maisoli nga po sa may-ari dahil for sure yung may-ari ng ibon nito ay nag-aalala at hanggang ngayon ay naghahanap pa rin dito sa ibon niya. So ang ID pala ng ibon na to, ang phenotype niya is sa nakikita ko is green fisher lang siya, non-opa, pero hindi po natin alam kung ano yung karga ng ibon na to dahil hindi nga po sa atin, hindi natin siya pasisiw. So ang gagawin ko, ang plano po natin sa kanya dahil hindi po natin maisoli sa may-ari, gagawin ko na lang siyang pang foster dito sa atin. So sa nakikita ko yung gender niya, base po sa size at sa behavior niya is cock po siya. Pero isasali natin siya sa mga naka-flies dito sa atin na ginagamit natin pang foster para kahit papaano maghanap siya ng sarili niyang partner, magna-natural pairing na lang tayo. Once na nakakita siya ng partner niya, ay gagawin natin siyang pang foster para kahit papano ay mapakinabangan naman po natin siya. Pero yun nga, tulad po na sabi ko, hindi na natin maisusoli ito. Kung papawalan ko naman ulit sa wild ay kawawa naman kasi wala siyang makakain ng maayos, walang magpapainom ng vitamin sa kanya. So nag-decide na lang ako na dito na lang siya sa atin kasi yun, hindi po natin siya maisoli sa may-ari. Alagaan na lang po natin siya at gagawin natin pang foster. So titingnan natin guys, no, papakita ko sa inyo yung itsura niya talaga, hahawakan natin at ibubuka natin yung buntot niya para subukan yung tignan kung split opa. Kasi pagdating po kasi sa buntot ay nagbe-base talaga ako sa parents, sa pag-ID ng mga ibon natin. So titignan natin guys, no, huli lang po natin. So ito guys yung ibon, no, hinawakan po natin para maipakita po sa inyo ng subukan yung kilatisin guys kung may possible ba na split opa tong ibon na to. So ito yung pakpak niya, green fisher lang siya. Yun nga, tulad po na sabi ko ay hindi natin alam kung anong karga ng ibon na to. Tapos ito, wala siyang leg band. And at the same time guys, kung makikita nyo itong ibon, talagang matured na siya base po sa nakikita ko sa kanya, yung balat niya, yung kuko niya, tapos yung itsura niya ay matured na yung ibon na to. So bubukan natin tong etong buntot niya. Subukan yung kilatisin guys kung kung split opa nga ba yung ibon na to. Ayan yung buntot niya, oh.
Ayan. So pagdating kasi sa ano, sa buntot ay hindi po talaga ako nagbabase. Ayan. So nagbabase po tayo sa mga parents ng mga ibon natin para may assurance po tayo kung ano po talaga yung ID ng ano, ng mga ibon natin. Pero sa nahuli natin na to ay wala tayong reference kung anong karga nito. Kaya dito sa buntot tayo magbe-base. Ayan siya guys, oh. Ayan, subukan nyo kilatisin yung ano, yung buntot niya kung split o pa nga ba talaga itong ano, or normal fisher lang siya. Kasi meron siyang ano, sa buntot niya, 3 tone yung ano, buntot niya, tapos meron siyang rampa. Ayan. So ibig sabihin, pag may ganito, pag ganito yung buntot ng ibon na may rampa, green fisher lang siya. Depende na lang sa ano, sa dugo niya, kung ano po yung mga parents niya. So ayan guys, ah. Ayan. Ayan yung buntot ng ano natin, na nahuli natin ano, na ibon. So pagdating naman sa pelvic, pinelvic ko siya kahapon at nung isang araw ay mukhang ano naman, mukhang possible cock naman para sa akin. Kasi base rin sa size niya ay medyo maliit lang po siya. Hindi ko alam kung ano talagang gender niya. So ang gagawin po natin ay isasama nga po natin sa ano, sa may mga naka-flights natin dito para makahanap siya ng partner niya at ano, magawa natin siya ng pang-foster. Plano kong ilagay itong ibon na to guys, so dito sa may flights natin na naka-flights dito, yung mga fisher din natin, split O5 cock, tapos mga possible PF na ginagamit po natin pang foster. So itong ibon na to ay ilalagay natin dyan, isasali natin sa kanila. Ito, kung tulad po na sabi ko ay kung makikita nyo yung ibon ay matured na matured na po siya. Siguro kung magmamatch itong gender niya tsaka yung mga naka-flights natin doon ay kagad makakahanap ng ano to, ng partner niya or yung pair niya para magamit po natin ang ano, na pang foster dito sa ano, sa mga project natin. So ayun guys, no, lilipat na natin siya din sa may ano, sa may flight cage kasi galing po siya dun sa may ano, sa may bakanting cage natin. Pinahinga muna natin doon, pinarecover muna natin yung ano, yung katawan niya. Pero ngayon ay napakalakas na niya kasi nakakain na nga po siya at nakainom na siya ng ano, ng vitamins. So tara guys, lilipat na natin siya dito sa may ano, flight cage. So ito yung mga ano, mga normal fisher natin tsaka normal opa na naka-flights dito at pinapatanda rin natin. Sa nakikita ko, wala pang nagbabanded sa mga to, kaya dito lang muna sila para ano, para magpatanda diyan, magpalakas. In the future ay magamit po natin siya lang ano, pang poster. So ito guys, nilipat na natin siya dito. Sana hindi siya mahuli. Pero sa nakikita ko, lalaban na yan dahil yun nga, ano na yung ibon, matured na siya. So yun siya guys, oh.
Nakasama na siya yung ano, nakasama na yung mga ibon natin dito kasi nung isang araw, diyan nga siya, palipat-lipat lang siya sa labas ng ano, mesh wire, tapos dun sa may mga halaman natin. So ngayon ay nandito na siya sa atin dahil hindi po natin alam kung kanino ibon to. Kaya tayo na lang po mag-aalaga sa kanya para may makain siya ng masustansya at vitamins. So yun lang guys, no, nailipat na po natin yung ano, yung ibon dun sa may flight cage natin at kasama na niya yung mga ibang ibon natin na nandun. Sana nga po ay ano, mag-match yung gender nila para kahit papano ay magawa po natin siya or magamit po natin siyang pang poster dito sa mga project natin dahil wala na akong planong ano, pakawalan siya sa wild dahil kawawa lang siya at wala siyang makakain na maayos doon at wala magbibigay ng vitamins sa kanya. So hindi na rin po natin siya ano, maisusole sa may-ari dahil nga po wala siyang leg band. So ano, nag-decide na ako na alagaan na lang po natin siya, dito na lang po siya sa atin para magamit din po natin siya na ano, na pang poster. Ayan. Anyway guys, maraming maraming salamat po sa pakikipagkwentuhan sa akin kahit ilang minuto lang. Sana po ay muli kayong nag-enjoy sa mga alaga nating ibon. At para naman po sa mga viewers natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!